Wala nang intro-intro. Ayan, salamat sa inyo. Maraming salamat sa ating 125K followers. Ayan, at dahil sa inyo, dahil sa suporta nyo, suporta at pagmamahal sa ating page, ayan, meron na tayong, what is this?
Cellphone.
Bagong cellphone. Realme 11 Pro 5G ang mga bro. Ayan. Maraming maraming salamat sa lahat ng nagsesend ng stars. Maraming salamat sa inyo, sa lahat-lahat ng nagseshare sa ating mga videos. Maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa ating vlog. Walang sawang pasasalamat sa inyong lahat. Pagpalain po kayo. Ayan. So, this is it. Yan, guys. Meron na tayong bagong cellphone. Unbox na natin 'to. Magkakaalaman na in 3. Wait lang, wait lang. Side muna natin. Ayan. Ayan, legit siya, guys. Legit na legit. Ayan. Excited na ako na gamitin tong cellphone na to. <laughs> 11 Pro.
Wow.
And latest ng Realme to, guys. So, ayan, magkakaalaman na in 3, 2, 1. Oh, yeah! Nabubulong ang cellphone ko, man! Realme 11 Pro. Nagmayat na pang vlog.
Ne, awanen. Naperdin Mang Sekyon. Ang kasat dyan tayo man.
Oho. Realme 11 Pro.
Ho! Ho!
Wow naman!
Oh,
Wow!
Agmurmuray ka, ta maturog ka.
Apay kadi? Diyan, cellphone ko. Cellphone ko.
Diak ammo. Cellphone, cellphone nga ibagbagam.
Kaya di kasta si 11 Pro.
Ano mo, agtagtagainep kan sa lakay.
Ano pa ko na? Kung ano, dapat vlog ko.
Ala, tumakder kad tan, tingkag saangen. Ana orasen ne? Lantay rapin mo pay ginaw.
Ito, wala nagbaybay na, wala na cellphone ko.
Awan, tagtagainep mo lang dijay.